Yun. Bukang-buka ang bulaklak ng ating Thunder Mountain Longhorn mga pare ko. Iyon. Magdidilig lang naman tayo ngayong araw eh. Yan. So kahit medyo basa pa yung lupa, makikita nyo. Iba kasi ang panahon ngayon. Sobrang init. Ayan. So kahit medyo basa pa yung lupa, didiligan natin kasi matakaw sa tubig ang sili mga pare ko eh. Ayan o. Budding stage na rin tong mga to. Ayan. <laughs> Ayan. Didiligan lang natin tong mga to para at least may panlaban sila sa init ng panahon. Ayan, kahit ganyan lang kakonti. Ayan. Karuburuga X7 Pat Prime. Medyo mainit na dito. Mainit ang panahon. Yan. Tsaka naka UV plastic tayo. Naobserbahan ko sa naka UV plastic, matatangkad yung sili. Dahil siguro hinahabol nila yung init. Yan. Yan. Yan, so maraming salamat mga pare ko. Let's go and let's nabulol pa ako. Let's go and let's grow strong. Wrap up.